Kita mo mga kalods, mga kawayan nga ito, ito. Gamitin ko ito sa kusina ko. Ayan. Ayan. Pakita ko sa inyo pagkatapos ng kusina ko ha, mga kaibigan. Ayan. Ito gamitin ko at ito kunin ko para magamit ko sa kusina. Ayan mga kaibigan. Ayan. Para makita ninyo ang isang kusina nga gawin ko na naman para maayos ang aking kusina. Ayan, magawa naman ako ngayon. Dito, magawa ako ng kusina sa aming bahay. Ayan ang gagamitin ko. Ayan. Siya ha.
Kita.
Putol na siya mga kaibigan. Gawin kong lipak. Ang tawag na lipak.
Kita ko ha.
Ayan o. Oh. Gawin ko to sa kusina ha. Ayan. So, ayan mga kaibigan.
Hindi pagpakita.
thirty ah. Yun ito kita oh. thirty na? Bye.
No?
thirty na? Okay. Hiwalay-hiwalay kahapon ang kawayan. Ayan o. Pinatayo ko siya. Ayan, pinatayo ko siya sa puno ng kahoy mga kaibigan. Ayan. Ayan mga kaibigan. Ayan ang ginawa ko kahapon. Ayan o. Pahiwalay-hiwalay kong kawayan. Sa amin ang pangalan ay lipak. Ayan. Yan ang ginagawa ko kahapon. Ah, ayan mga kaibigan. Yan ang ginawa ko. At mayroon pang natira dito. Ayan, mahaba pa yan.
Ayan. Ayan mga kaibigan. Ayan ang ginawa ko nga lipak.